Ay, grabe ulan. Bumaha rito sa amin, no? Umapaw yung kanal. Ayan. Ay sa ano, na tayo sa Paco Roman Street. Napilitan kami sumuba sa ulan. Nakakala, baka eh. Yan. Ay, Paco Roman. Ayan, sobrang lakas na ulan. Ayan. At bumaha na po rito sa Paco Roman. Ayan. Lalim. Ari po sa highway. Hindi natin lulusong yung motor natin, baka masira. Medyo malalim, ayan. Ngayon lang po ulit bumaha rito, ayan, bihirang bumabaha rito eh.